O nga, guys, malapit na tayo mag 3 million, guys. 10,000 na lang po. Grabe. Akala ko matatagalan pa. Akala ko mga birthday ko pa. Pero mukhang ano na. Baka matapos ang August.
Tapusan na lang.
Mag 3M na po tayo.
Sa ito.
So, thank you po sa inyo. Maraming salamat po.
Ang salamin.
Ang galing mo ganito.
Baby!
Hawak-hawak ka naman ng
Sana magpag-promote ng hindi kalingap o skip niya.
Oh, na, na.
<laughs> Basta yung pong hindi kalingap, yung umalis sa kalingap,
Bakit ka na rin pagkasabot.
Ay, tingnan mo yan.
ano na po talaga.
Dulo ka lang nakasabot.
Hindi po sila kalingap.
Pambihira. Tingnan mo, batutang ito ay.
Hindi ko nakano.
Uy! Tingnan mo sa ano ako.
Nalado na.
Daw! Ay, naku.
Nalado ka na. Meron ka na naman.
Batuta ka.
Meron ka na namang
Oh, ubusin mo na yan.
Yung iba dito to sa ginagamit lang ang Jomcar po. Opo, ang alam ko po, mga Jomcar, mabait po yan.
Oh, uminom ka ng tubig.
Lahat po nila sinusuportahan. Nababasa ko po kasi yung comments sa mga vlog ko sa Jomcar.
Uminom ka pati ng tubig, ha?
Mababait po ang Jomcar. Yung iba siguro ginagamit lang talaga. Kaya para magkagulo. Kuya Rab, side trip mo sa Bohol. Ayun. Ayan. October 1 birthday mo. Yes po, October 1 po. Malapit na rin. Isang buwan na lang. 1.5 month.
Uwi sa ano pa naman? Hindi na malapit na naman lang mag-birthday. Mga 2 years old na. Ayun na yata.
Ay, oo.
Ang i-promote at protektahan nasa Kalingap pag yung umalis na. Yes po. Umalis na, bahala na po sila. Baby, bakit?
Diba?
Bakit po?
Ay, ito pala.
Naka-live dito si Daddy. Ayun, naka-live po.
Ayun, ano.
Ayun. Bakit may sasabihin ka?
Yeah!
I love Sabado. <laughs> Ano?
Nostrils mo. Sabi mo sumandro mga sama ang buong nostrils.
Oho.
Ah, oh, dito, ano?
Ha? May step?
Wala, wala na ito.
Ano? May walis ka.
Kuya Rab, nag-comment po Sir Leo. Ay, Sir Leo D, shoutout po. Ayan. Shoutout po kay Sir Leo D. Hindi ko nakita yung comment niya. Na-meet po namin yung ano, yung pinapunta ni Sir Leo D na
Ah.
Walis na walis eh.
mag-guide sa amin. Na-meet po namin kanina. Masunod daw siya sa amin. Nakamotor po siya.
Yan lang.
Pawalis ko nga baka langgamin pa.
Baby, oh, inom na.
Ayan.
Ah, okay. Laruan mo din mga
Inom na tubig, oh.
Aalis tapos nagpapahiwatig na gusto bumalik sa Kalingap. Sino po yun?
Oh, no! Oh, no! Ay,
Actually, ikaw KALINGAP RAB ang sinusundan ng viewers. Observation ko lang pag binitawan mo sila, unti-unting nawawala viewers. Ay, salamat po. Thank you po.
Ano kasi?
Sarap niya.
Leo, di kailangan magsabi kayo palagi paglalabas na kayo. Nabantay lang sila sa inyo. Ay, grabe! Thank you po, Sir Leo. Salamat po.
Laki ng tulong noon, ang sa akin.
Grabe si Sir Leo, di talaga. Thank you po.
Hindi pa dumating yung nilagay kong lagayan ng bago
Dapat yung ano, mga nakasabit.
Ang puti ni Joy sobra flawless na.
Parang kasi ako travel.
<laughs> Pang ano nga po eh.
Ay, yung
Swerte niya sa ano niya, sa kutis.
Pero pag ako na sa bahay. Tapos sa ilalim ng malinis. Lubos, gawa na lang wow. Lahat na lang sa iyo, wow.
Makakain.
Idol Rab, may Boracay pa on job.
Lahat na lang sa iyo, wow, baby.
Yes po, yan po kasi may nag-sponsor po dyan.
Yung tatlo sila
Jomcar Boracay.
Pinto na.
So, abangan niyo po kung kailan man po yun. Ano? Alright.
Sarap lang. Sira-sira kasi.
Buti na lang nagising ako. Ay, salamat po.
Sira-sira na.
Tapos mo naman.
Kung sakali bang ibalik ang ng nanay ni Reyna, tatanggapin? Oo naman po. Kung sakaling i-ano niya si Reyna, syempre, open po tayo dyan. Palagi pong bukas ang pintuan po natin para kay Reyna. Wala pong makakapalit po kay Reyna, mga kalingap. Pero ano naman po kasi yan ay, kumbaga wala na tayong karapatan, kundi yung kanyang nanay. Kaya yun po. Pero kung sakaling ibalik po sa atin si Reyna, bukas po tayo palagi. Akala nga nila yung mga umalis ay hahabulin sila ng sponsors at viewers, ha? Hindi nga nila alam. Salamat po. Ayan. Ang ano kasi talaga dyan, kapag sumikat tayo, halimbawa beneficiaries tayo, kapag sumikat tayo, wag lalaki ang ulo natin. Huwag tayo magbabago kasi unang-una, tinulungan naman tayo para
Ano to?
mabago yung buhay. Hindi naman para maging influencer din, hindi naman para maging ano rin, vlogger.
Halika na, manood tayo ng TV. Halika na.
Kaya dapat importante pa rin talaga yung magiging kontento natin sa mga tulong na natatanggap natin.
Kagaya nila Viancy, nila Carla.
Akin at manood tayong TV.
Napaka-importante nung ano, pagiging humble at huwag magbabago, huwag lalaki ang ulo.
Ewan ko sa'yo.
Kasi dapat maging masaya tayo na sa mga bagay na naitulong sa atin ng Team Kalingap. Bonus na lang kung bigyan man tayo ng karapatan maging vlogger, bonus na lang po yun. Kasi tinulungan naman tayo hindi maging vlogger, kundi magkaroon ng magandang buhay, magkaroon ng bahay, diba? Yun talaga tinulong sa atin. Hindi naman tayo tinulungan para maging vlogger. Minsan nga naisip ko next time, papipiliin ko na lang ay, anong gusto mong tulong? Maging vlogger ka o tulungan ka sa bahay, <laughs> scholarship? <laughs> Diba? Tingnan niyo po si Viancy, kahit sikat na yan. Si Carla, si Joy, diba? Dara, Rosan, kahit sikat na po sila, ni minsan di nila naisip na yung para bang magbabago, yung total sikat na ako, kailangan ko na rin gumawa ng sarili kong channel. Kailangan ko na rin, ano, kaya ko na rin ito, kaya ko nang magkaroon ng sariling community. Sa totoo lang, mahirap po magkaroon ng sariling community. No? Lahat po ng umalis sa Kalingap, community po niyan, Kalingap pa rin po yan. <laughs> Nakilala po kayo dahil sa Kalingap, no? Ang may sariling community talaga, ayan, sina Sir Paul, Pugong Biyahero, sina Sir Tekram, yan ang mga sariling community. Pero yung mga umalis sa Kalingap, Kalingap pa rin po yan, community niya. <laughs> Kasi nakilala po yan dahil sa Kalingap. Yun po yung totoo. Kapag ang beneficiary ay reasonable, asahan mo, matigas ang ulo niyan. Ayan. Kaya mas bilib po ako dun sa mga, ano, yung mga beneficiaries natin na ano lang, kontento lang sila, go with the flow lang, no? Kung ano yung ano, talaga ano lang sila, andyan lang sila para sa Kalingap, dito lang sila, hihintay lang sila. Kung may blessing, okay. Kung wala, okay lang din. Yun ang mas nakakabilib. Diba? Like, yan sila, Viancy, Carla, Rose Ann Joy, di ba?
Adapt daw. Bilisan na adapt. Adapt.
Matagal na natin silang tinutulungan.
Marunong na talaga mag-apod kay Ate.
Talaga masabi natin na ano talaga, ano na rin sila, sikat na rin talaga.